Salita ka.
Hirap. Hirap ng buhay probinsya. Guys, ganito magbukas ng ano, ng nyog. Yung, yung magugulang na panggata. Gano'ng kahirap dati, ganito ang buhay. Yan, gaganyan nyo lang po likod at taas para madali siyang makuha. Then ganituin nyo, no? Diba? Saglit lang. Technique. Tip number one. Diba? Then paluin nyo po dito para matanggal yung balat niya. Yan. Yan. Tanggalin nyo ganito, paluin nyo lang. Pero kung may lakas naman kayo, pwede nyo hilahin. Yan. Nitnitin nyo. Hmm. Diba?
Di ba ngat-ngatan?
Hirap ngat natin yan. Ikaw kaya ang umatngat. Ikaw.
Oo na, natibay ang ngipin mo.
Hmm. Oh, yan guys, oh. Nyog, nyog na, oh.
Biyakin mo nga.
Tingnan natin kung may laman. Try natin. Mga
Mga ka-reels.
mga ka-reels. Try natin. Baka tayo bukas ng bukas. Wala naman palang laman. Yan na nga, bulok.
Oh?
Hayap. Yung isa, kuha mo. <coughs> Guys, oh. Wow, ganda siya, oh. Hmm. Masarap po, nainom to, oh. Fresh na tubig galing sa buko. Yan ang the best.
Niyog talaga. Ito pa.
Biyakin na natin.
Mm.
Oh, yan, oh. Mga viewers natin, oh.
Mainom din ako.
Hmm. May kung sa tumbong, masarap siya. <coughs>
Ang tumbo.
Akin na yung iba.
Mm.
Ba't yung isa sira?
Hindi yata yung kasama sa ano. Ano ko.
Nalaglag?
Oh. Ay, makapuno pala to. Oh, boy.
Di makapuno yun.
Oo, makapuno ngayon. Ito po. Ito po, ganito po ang klase ng makapuno. Oh, guys. Pwede po siya lagyan ng asukal. Kakayurin nyo siya. Ito po yung makapuno na nyog.
Makapuno lang. Niyog.
Oh, yan. Tingnan natin yung isa. Siguro okay yung isa.
Tapon mo.
Ba't ko na itapon?
<laughs>
Kala ko bulok siya. Oh, guys, to. Makapuno din, oh.
Gagawin mo dyan.
Minatamis.
Sira talaga yan.
Hindi, mabango.
Sabi nga. Oo nga no.
Hmm.
Ganito pala yung makapuno.
Makapuno. Ganito po ang makapuno. Oh, lagay mo. Sagupin mo. Saglit lang. Ka-viewers. Hindi, hindi ito bulok. Ay, bulok to.
Try mo.
Oh, may amoy na.
Ayan, mayroon pang isa dyan.
Ha?
Mayroon pang isa dyan kaya.
Na.
Niyog.
Wala na.
Gitaran.
Ilan yan? Tat dadalawa. Kunin ko kaya yung kwan. Tatlo. Okay.